Marami yan. Kasi <laughs> yung muro, di ba?
Nakaalis si kuya at si tita. Aalis si kuya at si tita.
Bubuan mo pa ng
Nagre-ready si tita at si kuya. Pupunta kila, ano, Kuya Tipin at Nathan.
Hindi makakasama.
Aalis! Naku po, aalis. <laughs> Aalis si kuya at si tita.
Sasama ikaw.
Bye-bye. Ano
Maiwan si Yuki at si Hoshi.
Oo, oh, niya na apoy moron. Moron o kanghuwad.
Mm.
Awawa.
Yung isa po doon, ning kamot. Hosh? No? Hoshi? <laughs>
Ate Nel, may plastic ka pa?
Wala na.
Ikubag, tita. Tanawa diyan. Amin siguro ikubag diha.
Nakapay.
Ah, kanina lang, ilipat ko na lang din kuan.
Oh.
Carrot sa mga puwerit sa Tupperware.
Hoshi, Yuki. Balik dito, oh. La, aalis si kuya.
Alis na kuya.
Na
Sa sama ikaw, bebe.
<laughs> Nakabuntot-buntot kay tita. Dito si kuya. Alis na kuya. Hosh, hosh. Hosh, hosh. Ikaw talaga, bulinggit.
Ito ang kami niya po. May red.
Walang lalagay na kapilsen. Butngig pa mami.
Hmm?
Murag music.
Music?
Alis na ako. Bye-bye.
Ala, alis na kuya. <laughs>
Bye-bye. Alis na ako.
Ala, alis na kuya.
Mi, send ko na to, mi.
Ah.
Paano ano ba? G P ko
Mamaya pa.
Naka-JPEG man na, matic good.
G P G P G P G P G P G G G.
Tingnan mo, pag ina-touch mo sa email yan, JPEG ang nalabas niyan. Hala!
Ay, isa.
Reply. Bakit nalik?
Para talaga tong multo.
Merong bata na hindi mapakali. Nakita na kasi yung bag nila tita at ni kuya, oh.
Biyahe na me. Ay, asa na ba ni? Siya.
Ay, may mag, ano ba? Pwede ko mag, ano din ako
Jay, tara na. Ang imong bag. Magbiyahe na me.
na ano, email like, uh, send send it to your email.
Oh, wala.
Then, uh, please see, please check if it's correct.
Kapikuan. Tapos,
No?
Mm. Let me know if...
mag, mag,
Okay, okay, alis kuya, oh. Cellphone.
siguro, ano ko? Lakat,
Pwede yan, ano,
lakatan.
pwede pa yan sa, ano,
Abi, Siguro na.
Pwede yan sa...
Ay, sira na no? Sira na. Huwag na lang ang muro na mo doon. O siya, sige. Mga rin nami. Kuya, thank you.
Ay, yung ano ba?
Mm.
Ay, sa naman naman sa tricycle.
Oo.
To! Yung eh, tricycle, tricycle, dito.
Hindi, okay na. Ah, Yuki daw.
Cellphone, wala iniiwan.
Uh, sabihin mo ano sa may ano lang.
Yuki. Ah, Yuki daw, Yuki.
Sa may S M.
Hindi, kami, kami na lang good.
Sabi
Oh, okay. Ganun.
baka natakas yung isa.
Oh.
Ah, dito na. Dito na.
Babalik man yan sila, kuya. Babalik.
Bye-bye.
Bye-bye.
Babalik yan sila, kuya.
Bye-bye.
Bye-bye.
Maulan.
Ingat kayo. Dali na. Ako'y maliligo. Babalik man yun, nak.
Uy, speaking of ano pala, ano pala?
Babalik.
Yung mag-aalas diyes na pala.
Babalik yan si kuya. Babalik. Iniwan kayo ni kuya? Ha? Iniwan si Yuki at Hoshi ni kuya? <laughs> Nasaan na sila? Ha? Nasaan na? Nasaan na?
Iwan na!
<laughs> Iniwan? Babalik man yun. Ilang araw lang yun doon.
Hanggang bukas ang server natin.
<laughs>